Nagtipon ang mga Contractor sa isinagawang Provincial Level Security Awareness Forum twenty twenty-five nitong nakaraang Agosto twenty-eight sa lungsod ng Masbate. Kasama rin sa mga dumalo ang mga municipal mayor, barangay chairman at mga kinatawan mula sa Department of Public Works and Highways. Sa pangunguna ng nine oh third Infantry Brigade kasama ang ninety-sixth Infantry Battalion, second Infantry Battalion at NICA Region five, inilatag sa mga kalahok ang mahalagang impormasyon tungkol sa Anti-Terrorism Law at ang Executive Order Number seventy. Layunin ng aktibidad na maipaalam ang criminal liability na maaaring kaharapin sakaling sila'y magbigay ng suporta o tulong sa Communist Terrorist Group. Kasabay nito, ipinaalala rin ang mga hakbang upang makaiwas sa pananamantala o extortion mula sa C T G, kabilang ang tamang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad at pagsunod sa mga legal na pamamaraan para sa proteksyon. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.